Alam nyo ba kung bakit napakaraming tao na hindi makapagsimula ng negosyo? Dahil takot sila. Saan ba sila takot? Takot silang malugi or takot silang mag-fail. Sa buhay, normal po ang mag-fail. Hindi mo maiwasan. Matalino ka man, bobo ka man, maganda ka man, pangit ka man, masipag ka man, o tamad, mayroong experience ng pagkabigo. Yes, you heard it right. Normal ang mag-fail. Okay? It's okay to be a failure. It's okay to fail. Pero hindi po okay yung lagi kang takot. Hindi po okay na mamumuhay ka na lang sa comfort zone mo kung saan pinagtsatsagaan mo na lang kahit mahirap sa'yo or mahirap ang buhay mo. Now, kung ikaw yung tipong taong nakapagsimula na sa negosyo, okay, uh, let me tell you this, hindi po smooth ang lahat ng maranasan mo. Hindi po madali. Mayroon itong hirap. May ups and down ang lahat. Hindi lang negosyo. Buhay mo, sarili mo, pamilya mo, kaibigan mo, may ups and down ang lahat. Okay, kung nagsisimula ka sa negosyo at nakaramdam ka ng hirap at naranasan mong nalugi ka, hindi ibig sabihin mag-stop ka na or mag-quit ka. Tandaan ninyo, to be a failure is just only an option. But never, never quit. Huwag mong gawing option ang pag-quit sa tuwing nahirapan ka. Huwag mong gawing excuses ang pag-stop habang nahihirapan ka. Okay lang mag-fail. Bakit? Diyan ka gagaling. Diyan mo ma-analyze yung mali mo. Diyan mo maitama ang pagkakamali mo at magkakaroon ka ng readjustment hanggang sa ma-perfect mo ito. Lahat ng negosyante dumaan sa mga pagsubok. Lahat ng negosyante dumaan sa pagkalugi. Kung ikaw nagninegosyo at ang mindset mo na lang ay madalian lang, hindi para sa'yo. Hindi ka maging successful kasi ang totoo, ang success ay may kahirapan. Ang pagninegosyo ay hindi madalian. Pero nagtatagumpay ang tao na kung saan uh, prepared na sa lahat ng pwedeng problemang darating sa negosyo na, sa negosyo niya. So, uulitin ko, failure must be only an option, but to quit is not. Okay? So, huwag kang sumuko. Laban lang at magtatagumpay ka rin.